Magandang balita para sa ating mga senior citizens. Simula Hunyo, daang libong matatanda ang makatatanggap ng kanilang unang Universal Social Pension. Ito na po ang pinakahihintay natin. Tulong pinansyal na walang kondisyon, direkta sa bulsa ng ating mga nakatatanda. Hindi na kailangang maghintay ng matagal o dumaan sa masalimuot na proseso. Ang bagong sistemang ito ang sagot sa matagal ng panalangin ng marami sa ating mga lolo at lola na nahihirapan sa pang-araw-araw na gastusin. Alam natin ang hirap ng pagtaas ng presyo ng gamot, pagkain at iba pangunahing pangangailangan. Kaya naman ang Universal Social Pension ay dinisenyo upang mapagaan ang pasanin ng ating mga nakatatanda. Pero kailan ba talaga ito matatanggap? May schedule po tayong dapat abangan. Sa mga susunod na minuto, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano, kailan at saan nyo makukuha ang inyong pensyon. Ibabahagi ko rin ang mga bagong patakaran at ang mga hakbang na dapat gawin para masiguro na makakatanggap kayo ng benepisyo sa tamang panahon. Hindi lang yan, may mga eksperto tayong nakausap para bigyan kayo ng mga praktikal na payo kung paano pinakamahusay na magagamit ang pensyon na ito mula sa pag-budget hanggang sa mga mahahalagang bagay na dapat unahin. Kaya bago pa man natin simulan ang detalyadong talakayan, hinihikayat ko kayong i-like ang video na ito, i-subscribe sa aming channel para sa mga regular na update tungkol sa mga benepisyo ng seniors. At huwag kalimutang mag-iwan ng inyong mga katanungan at komento sa ibaba. Kung may kakilala kayong senior citizen na makakaalam mula sa impormasyong ito, ibahagi niyo ang video na ito sa kanila. Sama-sama tayong tumulong sa ating mga nakatatanda. Ang Universal Social Pension ay isa sa mga pinakamahalagang programa ng gobyerno para sa ating mga senior citizens. Hindi ito ordinaryong ayuda lamang kundi isang pangatagalang solusyon upang matulungan ang ating mga lolo at lola na magkaroon ng dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Sa totoo lang, marami sa ating mga nakatatanda ang nahihirapan ngayon dahil sa limitadong income at pagtaas ng gastusin sa kalusugan at pang-araw-araw na pangangailangan. Nakakalungkot isipin na maraming senior citizens ang umaasa na lamang sa kanilang mga anak o kamag-anak para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang iba naman ay napipilitang magtrabaho kahit na sila ay may edad na at dapat ay nagpapahinga na. Ito ang dahilan kung bakit ipinaglaban at isinabatas ang Universal Social Pension para bigyan ng dignidad at kasiguruhan ang buhay ng ating mga nakatatanda. Ngayon, tatalakayin natin ang detalye kung paano gagana ang sistemang ito at kung paano ito makakaapekto sa buhay ng mga senior citizens. Una sa lahat, ang Universal Social Pension ay para sa lahat ng Pilipinong senior citizens na edad 60 pataas. Hindi tulad ng ibang programa na maraming kwalipikasyon at kondisyon. Ito ay universal na nangangahulugang lahat ng senior citizens ay karapat-dapat na makatanggap nito anuman ang kanilang katayuan sa buhay. Ang halaga ng pensyon ay nakatakdang magsimula sa 1,000 hanggang 2,000 bawat buwan depende sa implementasyon ng programa. Bagamat, maaaring sabihin ng iba na maliit lang ito para sa maraming senior citizens, malaking tulong na rin ito sa kanilang mga gastusin sa pagkain, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Bukod pa rito, ang programang ito ay dinisenyo upang paunti-unting tumaas ang halaga ng pensyon sa mga susunod na taon habang tumataas din ang cost of living. Kailangan bang mag-apply para dito? Sa mga bagong senior citizens, kailangan nyo pa ring mag-register sa Oscar Office of Senior Citizens Affairs sa inyong lokalidad. Ngunit para sa mga dati nang nakarehistro at may senior citizen automatiko na kayong maisasama sa listahan ng mga benepisyaryo. Gayunpaman, mahahalagang dokumento pa rin ang kakailanganin ninyo tulad ng birth certificate, valid at patunay ng residence. Ngayon, ang pinakaimportanteng impormasyon na kailangan niyong malaman ay kung kailan at paano ninyo matatanggap ang inyong pensyon. Ayon sa bagong schedule, ang unang batch ng pensyon ay ipapamahagi sa unang linggo ng Hunyo. Ang mga senior citizens na ang apelyido ay nagsisimula sa E hanggang Y ay makatatanggap nito mula Hunyo 1-7. Ang mga apelyido na nagsisimula sa E hanggang O ay mula Hunyo tandang bawas parties na, habang ang mga apelyido na A hanggang C ay mula Hunyo 15 tandang bawas 21. Paano ninyo ito matatanggap? May tatlong paraan. Una, kung kayo ay may bank account, maaaring direktang i-deposit doon ang inyong pensyon. Pangalawa, kung kayo ay gumagamit ng mobile wallet tulad ng cash o PayMaya, pwede rin itong ipadala doon. At pangatlo, para sa mga wala nito, maaari ninyong kunin ang inyong pensyon sa mga designated payout centers tulad ng Bayad Centers, Palawan Express o sa mismong munisipyo ng inyong lugar. Mahalaga rin na malaman nyo na may verification process na gagawin upang masiguro na ang tamang tao ang tatanggap ng pensyon. Kaya't siguraduhin niyo na dalhin ang inyong senior citizen ni at isa pang valid kapag kayo ay kukuha ng inyong pensyon. Para sa mga may karamdaman o hindi makakabiyahe, maaaring magtalaga ng authorized representative, ngunit kailangan ng special power of attorney na notarizado upang gawin ito. Nais kong bigyan diin na ang programang ito ay patuloy na nagbabago at umuunlad. Maaaring magkaroon ng ilang pagbabago sa implementasyon nito sa mga susunod na buwan, kaya mahalaga na palagi kayong updated. Maaari niyong sundan ang aming channel para sa mga pinakabagong balita at update tungkol dito. Ngayon, nais kong talakayin kung paano ninyo pinakamahusay na magagamit ang inyong pensyon. Maraming senior citizens ang nahihirapan pagdating sa pag-budget ng kanilang limitadong pera. Narito ang ilang praktikal na payo mula sa mga financial advisor para sa ating mga senior citizens. Una, gumawa ng simpleng budget plan.
Ilista ninyo ang inyong mga buwanang gastusin at tingnan kung saan niyo gagamitin ang pensyon. Unahin ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at utilities. Kung may natitira pa, maaari ninyong itabi ito para sa emergency fund o para sa mga espesyal na okasyon tulad ng kaarawan ng mga apo. Pangalawa, mag-invest sa inyong kalusugan. Gamitin ang parte ng inyong pensyon para sa regular na check-up at para sa mga gamot na kailangan nyo. Kung may PhilHealth kayo or iba pang health insurance, alamin kung paano nyo ito mapapalawig or mapapahusay paggamit ang parte ng inyong pensyon. Pangatlo, huwag mahiyang humingi ng tulong sa pamilya o mga propesyonal pagdating sa pag-manage ng inyong pera. Maraming libre o murang financial literacy programs para sa mga senior citizens na inaalok ng mga NGO sa tilang financial institutions. Pang-apat, mag-ingat sa mga scam at panloloko. Sa kasamaang palad, maraming masasamang loob na nagta-target sa mga senior citizens lalo na kapag alam nilang may natanggap kayong pera. Huwag ibigay ang inyong personal information, Y-codes o password kahit kanino. Huwag din pumayag sa mga investment opportunities na nangangako ng malalaking kita sa maikling panahon. Bilang karagdagan, gusto ko ring ibahagi na ang Universal Social Pension ay hiwalay at dagdag pa sa iba pang benepisyo na maaari ninyong matanggap tulad ng NIA suspension, PhilHealth benefits at iba pang senior citizen discounts. Ito ay nangangahulugang kung kayo ay tumatanggap na ng ISEA suspension, maaari pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Bukod sa pensyon, marami pang mga programa at benepisyo ang nakalaan para sa ating mga senior citizens. Halimbawa, may mga libreng seminar at workshops tungkol sa health and wellness, art therapy at iba pang recreational activities na inorganisan ng OSCA at iba pang ahensya ng gobyerno. May mga libreng medical mission din kung saan maaari kayong magpa-check up at kumuha ng libreng gamot. Mahalaga ring malaman na ang bawat senior citizen ay may karapatan sa 20% discount sa mga gamot, pagkain sa mga restaurant, transportation at iba pang serbisyo. Ang discount na ito ay dapat ibigay kahit wala kayong senior citizen basta't mapatunayan nyo na kayo ay 60 taong gulang o higit pa. Gayunpaman, mas madali pa rin kung meron kayong senior citizen EC para maiwasan ang anumang komplikasyon. Para sa mga senior citizens na interesado sa paghahanap buhay, may mga programa rin ng DOLE at TESDA na nagbibigay ng training at employment opportunities. Ang mga programang ito ay dinisenyo upang mabigyan ng ating mga nakatatanda ng pagkakataong mapakinabangan ang kanilang mga kasanayan at karanasan habang kumikita din ng dagdag na pera. Ngayon, balikan natin ang Universal Social Pension at ang mga potential challenges at solutions na maaaring harapin ng mga benepisyaryo. Una sa mga hamon ay ang mababang halaga ng pensyon kumpara sa aktwal na gastusin ng isang senior citizen. Ang solusyon dito ay ang mainit na pag-budget.
at pagsasama ng iba pang benepisyo at discounts na available para sa senior citizens. Pangalawa, ang accessibility ng payout centers. Maraming senior citizens ang nahihirapan bumiyahe dahil sa kanilang edad o karamdaman. Dahil dito, hinihikayat natin ang mga lokal na pamahalaan na magbigay ng mobile payout centers o home delivery options para sa mga senior citizens na hindi makakabiyahe. Pangatlo, ang pag-aantala ng pensyon dahil sa administrative issues. Isa ito sa mga pangkaraniwang problema sa mga government programs. Upang maiwasan ito, siguraduhin nyo na kumpleto at tama ang lahat ng inyong dokumento at information na ibinigay niyo sa registration. Regular din kayong mag-follow up sa OSCA o sa inyong local government unit kung may anumang update o problema. Pang-apat, ang panganib ng corruption o misuse ng pondo. Sa kasamaang palad, may mga insidente ng pondo na hindi nakakarating sa tamang benepisyaryo. Kung kayo ay may kakilala o naririnig na may ganitong gawain, huwag mag-atubiling i-report ito sa proper authorities. Ang programang ito ay para sa kapakanan ng ating mga senior citizens at dapat lamang na ang bawat sentimo ay makarating sa kanila. May mga positive changes din na inaasahan natin mula sa implementasyon ng Universal Social Pension. Una, inaasahan natin na ito ay magbibigay ng financial relief sa maraming pamilya na kasalukuyang sumusuporta sa kanilang mga nakatatandang miyembro. Ito ay makakatulong upang mabawasan ang financial burden sa mga pamilya, lalo na sa mga middle-income households. Pangalawa, inaasahan natin na ito ay magbibigay ng boost sa lokal na ekonomiya. Kapag ang mga senior citizens ay may pera sa kanilang bulsa, mas marami silang bibilhin at gagastusan na direktang makakatulong sa mga local businesses at markets. Pangatlo, ito ay magbibigay ng psychological relief sa maraming senior citizens na nasasakripisyo ang kanilang dignidad dahil sa kawalan ng sariling pera. Ang pagkakaroon ng kahit maliit na halaga na sarili nilang pera ay malaking bagay para sa kanilang self-esteem at overall mental health. Marami sa ating mga senior citizens ay nag-aalala tungkol sa kanilang legacy at kung ano ang maiiwan nila para sa kanilang mga apo at susunod na henerasyon.